Oh? Kung excited na lahat bago umalis, nagharutan muna sila.
So, stop over natin magenggeng dito sa, yan, nandito sa Aguilar.
Siyempre, tulad ng dati, tingin-tingin sa labas nang ma-memorize yung daan, tapos konting kwento-kwento kung nasaan na. Na nasa Aguilar na tayo, mga idol, at napakalupit dyan at napakaganda. Yun sa inahaba-haba-haba ng biyahe, nandito na kami sa Liberty. Napakalupit pero hindi kami dyan.
Ayun po, mapya ka makwalta ka rin ba na bo yan? Yan na. <laughs> Alright, to, ito na lang, ito. Dito tamo yan. Tara na, to. Yan, ito na kami kanyang uh, Liberty, Patar, Bolinao, yan. Alright, rock and roll. Yan, oh. Dito tamo. Ini, mag-request ini. Yan.
Mayora.
Richard.
Mayora. Mayora ano ang Santa Quezon?
Maya, ini, Mayora.
At siyempre pagdating namin yan, inatupag namin yung pag-snorkeling or Italian, snorkeling, snorkeling, basta-basta may kling, yun na.
Oh. Oh. Det, mura na mawawalang badyaw, miras na po gini yan. Una, ito mo. Ayan. Yan po, ay, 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 po yung Mayora.
Yung titignan mo yung isda, papasyal ka sa dagat, ayan o.
Alright.
two hundred pesos lang yan per head.
Hihi.
Napakalupit, magiging masaya ang buhay mo rito pagkatapos mo dyan. At siyempre, bago yung sakuna lahat mga idol, videohan mo natin si misis ng maladrone na pangmalakasan yun, no?
Ay naman. Lami, lami ba niya naman drone? Oh.
Napakaganda ni Michelle Catanghal mga idol.
Yeah, boy.
Ayan na, umaalis na.
Ah, maalis na, oh.
Tuloy-tuloy na yung kasiyahan dyan mga idol. At makita namin yung mga sirena na sinasabi nila sa ilalim ng dagat. Yun nga, nakuhanan pa ng video si Eljan Catanghal mga idol, tuwang-tuwa. At yun na nga, paalis na kami mga idol. Hindi mo alam kung ano pupuntahan mo at napakaganda mga idol.
Alright, okay, yan. Maganda mga idol, oh. Si Michelle, oh. Okay. Ayan, oh. Napaka, nasa gitna siya ng dagat, mga idol, oh. Guys, yan, oh. Ito mo. Yan, oh. Ang ganda rito, mga idol, oh. Oh, oh. Oh, tignan mo naman. Napakalupit. Napakaganda rito, oh. Uy, ayan na kamay, oh. Alright. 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 Woo!
Smile, one, two, three. Dito,
Oh, yan. Biyak na kami kayo ni Sesa kami gagana ka, oh. Alright.
Uy, ta syempre, pabidyo tabo. Yan na, napakalupit, napakaganda mga idol. Kailangan natin pabidyo dyan. Magdadive ako. Nagtataka ako bakit di ako lumulubog. Naka-life jacket pala ako mga idol. Ito na, papunta na kami doon kung saan kami magsiswimming, magdadive. Titignan daw namin yung mga sirena at mga isda. Ayan, sabi ko sa kanya, bilisan niya at habulin niya yung kaano namin na nasa unahan mga idol. You know?
At yun na nga, binilisan niya nga, oh. Napakalupit ito, konti-konti na lang, tama, mahabol na namin, mahabol na namin. Si Lotri talagang gusto na tumuloy dyan eh. Talagang gusto niya mahuli at mahabol mga idol. Eto na nga, nandito na kami, yan oh. Kahit anong gawin ko, sisid mga idol, di makita yung sirena. Shokoy, meron pa, Shokoy, sirena, wala. Gusto ko na nga, kung, kung titignan mo sa baba, ewan ko lang kung meron, tignan natin. Napakalinaw ng tubig dyan mga idol at napakaganda talaga dyan. Katapos ng kasiyahan, eto na naman, eboy, eboy, yadan.
Yun, maggagabi na mga idol. Ayan, oh. Tingnan natin, maggagabi na. Tingnan natin yung mga tent natin. Yung mga kasama natin mga idol, oh. May kanya-kanyang ano, oh. Yan, oh. Tapos ito si Princess. Yan. Tingnan natin. Ito naman, meron nagluluto. Yan. Si Madam Cora nagluluto. Yan. Okay, dire. Ayan yung mga tent namin. Ito tent ko. Tent namin to. Tent nila doon. Yan. Sa kakasama tayo dyan. Ayan, dito pa, kumpulan sila mga idol. Tingnan natin kung anong meron dito. Uy! Eh, ini oh, shower out. Shower out! Alright. Oh. Shower out. Ay, si ano pala yun? Si engineer pala rin ah. Oh, kitang-kita sa camera oh. Ayun naman yung pinakamayaman sa Banaba. Yun, si Tita Mira. Tsaka si Tita Kat. Yan. <laughs> Bulacan naman yan. Okay. Oh, ito si Yoni. Yan. Ganda oh. Ito yung ano, yung takip silim na tinatawag. Oh, saan na naman? Oh, isa ka punta! Uy! Psst, huwag ka na mag-swimming gabi na! Alright, tingnan mo oh. Yo, what's up? Yan oh, nandito kami sa Dalampasigan mga idol. Uh, mamaya is, uh, mang ano kami, mag-ano kami ng ilaw. Yan oh, mga idol. Ganda oh, napakalupit. Uh, magtatakip silim na mga idol, mamaya is okay na tayo. Yan. Malupit mga idol, ang ganda. Napakaganda dito sa ano, sa Bolinao. Mag-video ke, tinamatutod, tintin, timagduyan, ating makakatambay ingay. Oh. two thirty na madaling araw, ayun no? Ayun yung dagat. Tapos tignan natin, mga tulog na yung mga tao. O, tulog na lahat, no? Tignan mo. Hehe. May, ayan. Si, ayan, tulog. Ito, may nakaduyan. Tapos doon naman, nakato, nak, <laughs> nakalitaw yung paa. Yan. Tapos may natutulog sa labas. No? Bigla kasing ano, kanina kagabi, sobrang ano, sobrang lamig dahil mahangin. Ngayon, nawalan ng hangin. Kaya mga iba yan, natutulog na sa labas tulad niya. <laughs> Oh, ayun, oh, nasa labas na sila. Ayun, may may papaypay. No? Ayun, oh, dito yung paa. May natutulog dito, no? Tapos yung iba, ano sila, uh, parang palaka kung matulog. Masasarap ng tulog nila.
Oh, tulog na. Yun, sino ba yan? Sarap ng tulog niya, no? No? Ayan. Halos lahat sila, ayan, no? Nandun lahat, tulog na. Daling araw na, no? Ayan.
At syempre mga idol, pag umaga, ready na ang pagkain.
Good morning. Yan, umaga na naman.
Basta nandyan na sila. At magluluto na ang almusal ng sopas at pansit. Yan si Tita Mira at si Madam Cora. Yan sila nagluluto mga idol. Napakalupit. Oh, ang ganda naman dyan. Sumato si Tita Flor. Ayun, oh, si Tito Julius nagana ng pain. Mangingisda sila mga idol.
Yan, good morning, good morning mga idol. Kape to kape break tayo, yan oh.
Kaya, kaya. Makanya niya mo, ay lang simento.
Wala. Tumaragasa oh. Wow, dagat.
Jacob! Jacob!
Top. Kainan na ng sopas na mainit na masarap mga idol. Yan oh. Habang tintabang tumitingin ka sa mga naliligo sa dagat mga idol.
Boom boys. Alright. Kasi ah, double ang tao naman. Oo.
Kailangan, benta niya kami naman dilo.
Eh boy, eh boy. Eh boy, Adan.
Alright, video-video muna mga idol habang tumitingin sa mga naliligo at nakipagkwentuhan mga idol. At eto na nga, oh, tignan mo naman, oh, napakaganda ng tanawin dito mga idol dito sa Bolinao. At eto pa, oh, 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 tignan mo, oh, sino kasama ko dyan? Siyempre, napakaganda. Yan yung si Missus Catanghal mga idol, si Michelle Ann Catanghal na maganda, oh, naka-shades pa. Talagang kala mo, talagang, oh, napakalupit, feel na.
Boy.
Eto na, nandito na tayo sa Bolinao, oh, mga idol.
Ayan mga idol.
Pagkatapos na mahaba, haba, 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 habang paglalakbay na naman na naman, nandito na naman tayo sa Bolinao Falls two mga idol.
Dito na tayo sa ano? Sa Bolinao Falls. Ayun yung falls mga idol. Tingnan natin, no. Ayan. Nandito na tayo.
Napakalupit, napakaganda dito. Tignan mo yung kung gaano siya kaganda.
Pagka, pagkatapos namin dun sa dagat, dito naman kami sa falls. Ayan. Yung mga kasama natin is mga mandirigma, mga lumboy. Ayun yung falls na sinasabi. Ang ganda, tingnan mo. Mamaya papasok natin dyan. Is iba-vlog din natin yan mga idol. Tingnan natin muna dito. Ayan. Ganda, oh. Tingnan muna natin dito. Ayun siya, oh. Bigyan ko muna kayo ng konting ano. Alright, napakaganda no mga idol. Oh. Napakaganda sa Bolinao Falls. Ayun, tingnan natin muna dito. Mamaya tayo papasok doon.
Eh, boy!
Eh, pamangan, yata magdalang pamangan. Ilan boys, magdala lang pamangan.
At eto na, susugod na tayo mga idol. Sugod mga kapatid! Susubin na natin yung napakagandang falls na yan dito sa Bolinao Falls two. Mga idol, tignan nga natin kung gaano siya kaganda. Mga idol, may bayad dyan mga idol. Magkano kasi entrance dyan? thirty pesos. No, per head mga idol. Tapos iba pa yung bayad ng cottage. Cottage mga idol, no? At yun na. At yung life vest, may arkilahin din dyan mga idol. Pa, bawal tumalon na walang life vest mga idol. Ayan si Madam Mira mga idol, oh. Tito Kerry, lahat. Is mga lumboy, si Tito Dong nandyan din. Lahat is nandyan tayo lahat kaya mga idol. Tignan natin mabuti. Yan oh, susugod na tayo. Ang dami natin. Nagtititingin na lahat ng mga tao sa atin mga idol. Ang dami natin, mapupuno yan. Mapupuno yan, mapupuno yan. Tignan mo naman kung gaano kaganda. Yan oh. Oh, ah, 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 yan na, malapit na tayo, malapit na tayo. Malapit na tayo. Ayan na, mga idol, napakalupit, napakaganda dyan. Tignan mo mga idol, oh. Op, bayad muna ng entrance. Siyempre si Tito Wal magtatawaran pa yan. Alright, kami pasok lang ng pasok. Ayan na. Yan na, malapit na tayo. Napakaganda dyan, sigurado, sigurado. Oh. Oo, oo, oo. Libre daw yung mga bata. Pera lang yung isip bata, no? Mga bata lang mga idol. Ayan, oh. Yan, oh. Diyan, dire-diretso na tayo dyan, oh. Mga puro mga naka-life vest, ha? Si, ano, si, oo, oh, napakalupit dyan, si Tere. Ang ganda, oh. Panoorin nyo mga idol, napakaganda, oh. Napakalupit, napakaganda. Ayan, oh.
Sana balak sana piyesta. No, pili mo palang kaya na.
Ayan naman yung mga cottage mga idol, dikit-dikit, dikit-dikit mga idol, napakaganda, dikit-dikit.
Oh, falls, yan yung Bolinao Falls. Na.
At kami naman, nandito kami sa baba sa cottage. Siyempre, hanap kami yung cottage na kakaiba. <laughs> Napakaganda dyan mga idol.
Alright. Okay. Tignan nga natin, ikutin natin ito kung anong meron dito mga idol. Bakit kaya kilalang kilala ito? Nakalupit nito, oh. Ganda, dami, oh. Daming nag-ano, nagsiswimming mga idol, oh. Uh, uy! Oh, oh, oh. Ayun mga idol, oh. Napakalupit, oh. Yun, oh, galing. Oh. Ganda rito mga idol, oh. Ang dami nagsiswimming. Doon. Ang dami tao. Dito sa ano to, sa Bolinao Falls, no, mga idol, yan. Napakalupit yan. Ayun, oh, hanggang dun. Hanggang siya dun. Tapos dito ka tatalon, napakaganda. Eh, boy! <laughs>
Yay! Galing-galing ah! Galing nila ah! Siyempre, hindi natin magagawang hindi tayo tatalon dyan mga idol. Tayo ang bida dyan. Tingnan mo, tatalon tayo, aatras, tatalon. Akala ko nga di na ako makakain ng kanin na lamig dyan mga idol. Napakataas niyan kung titignan mo. Nako, nakakalula. Oh, tingnan, ah, atras ulit si Kalbo. Ayan na. Tapos sigurado tatalon pa rin yan mga idol. Huwag kayong mag-alala, kumukuha lang ng lakas yan. Iba pa rin yung may lakas. Sige, takbo ka na. Yan na. Oh, tatalon, talon. Yan na. Oh, di ba? Nakatalon siya. Ayan, oh, si Ailo. Sunod-sunod na mga nagtatalunan dyan mga idol.
Napakaganda kasi dyan at nakakaano.
Alright.
Pagdating mo sa baba, ay napakaganda.
Dito sa Bolinao Falls.
Basta diretso, huwag ka titingin para hindi ka malula mga idol.
Oh.
Kasi once na nalula ka dyan, talo ka na mga idol.
Wah, wah, ay ni. Joda ka ba, ba?
Ayan na, si Tito Julius, ha, napakalakas na loob niya.
Ba, video na ka.
Tingnan mo, napakalakas na loob niya, biglang tatalo dyan.
Banata mo na, Bob.
Yan na, titignan na.
Wow! Ang galing, Tito Julius yan.
Oh, di ba? Hindi ka tulad ako, atras abante sila, diretso lang, oh.
Carlo, tirahin mo na!
Iba na yung may mga practice-practice na yan, mga training-training, no?
Ba, aliway ting...
Ayan na, oh, tingnan mo sila.
Oh.
Talon, talon. Talon, talon, Carl! Oh, si engineer yun, ah. Tumalon. Napakalupit. Napakaganda, oh. No? Kaya nga, lahat ng pupunta dito sa falls, napakaganda, promise. Malilibang ka, punta kayo sa dagat, punta kayo sa falls.
Wow. Ang galing, oh. Galing, galing, galing nila, galing nila.
Yan.
Ang dami pa nakapila, oh.
No? Marelax ka talaga, mawawala yung problema mo. Oh, yun si Isa, problemado. <laughs> Problemado si Isa. Ayun si, ano, oh, tignan mo, napakalupit.
Uwi ka naman, Isa.
Oh. <laughs> Hawak niya pa ulo niya, no? Hindi niya alam kung paano siya tatalon, eh. Oh, yun, oh, lalakas na loob nila, no? Pati babae, lalaki, nagtatalunan dyan. Alam mo bang napakalalim yan? eighteen feet yan, no? Oh, pero huwag ka mag-alala kasi iaangat ka lang kasi basta meron ka life vest.
Lagwa mo, Princess!
Kaya nga bawal na tumalon yung wala life vest, no?
Princess, lagwa mo!
Kaya dapat talagang naka-life vest ka.
Sis!
Napakaganda dyan. Pero mo, oh, tignan mo, napakalupit, napakaganda dyan, mga idol.
Oh, eh, may kalalbi, basta lukso ka. Oh, siyempre, mumuna ito.
Malalam ya wari.
Lagwa mo na. Alin eh, mano na makaderbis yung...
Yo, si Tito Alo! Lakas na loob. Talagang talon lang ng talon.
O, ito, ate Mahal, may lukso ya.
Napakalupit, napakaganda. Oh, tignan natin yung kagandahan ng falls.
O, lukso na kayo.
Ayan. Tapos yung mga di, di nila alam kung paano tatalon. <laughs> Ninenervous din sila. <laughs> Kaya nga nakabantay yung ano, si mamang ano, microphone, no? Tapos yan, oh. Oo, oh, tignan mo, ang napakaganda, napakadali lang magtalon-talon, no? Yan na, yan na naman si Tito Al, oh.
Isa pa ka, no?
Magse-second round na naman si Tito Al. Yan. Tignan natin kung gaano siya kagan kagaling, mga idol.
Banata mo na, ba?
Tignan mo yung kalabog, iba yung kalabog pag siya tumalon. Yan na. Hintayin natin siya. Ayun, si Tito Julius.
Oh, banat!
Mag-uusap yan. Silang dalawa tatalon dyan, mga idol. Ang magkapatid, Lumboy.
Okay!
Tignan natin. Yan na, tatalo na. Tatalo na. Tatalo na. Sabay sila, mga idol.
Oh!
Napakalupit, napakaganda, no? At yan, oh. Tignan mo sila lahat sila. Napakasaya pag nakatalon ka na dyan. Magiginhawa na, mga idol. Napakasarap sa pakiramdam yung pag...
Tabi! Tabi! Ayan na! Tabi! Okay! Oh. Okay! One! Agli musak! Video na kayo yan. Two! Oh! Go! Woo! Saki ka! Anak ng tinapa. Sinawa ko laman may video nga rin. Oh!
Kasimple mo? Eh, napakaganda dito sa Bolinao Falls two na to. O, tapos may tumatalon. Gumagawa sila ng paraan, oh, tingnan mo. Oh, napakaganda. Iba pa yung sa kabila, oh. Tingnan mo, napakaganda, oh. Biruin mo, nasa taas to ng bundok, ha, pinuntahan namin, no? Napakalupit, oh. Tapos, meron siya part na malalim, part na mababaw, malinaw yung tubig, fresh yung tubig. Tapos, tingnan mo yung tanawin, napakaganda. Ang dami nagsiswimming, oh. Oh, tingnan mo. Diyan, dyan kami tumalon, napakaganda at napakalupit dyan sa Bolinao Falls two, no? Dito sa Bolinao, napakaganda, oh. Biruin mo, no? Ang ganda ng tanawin. O, yan pa, oh. Tingnan natin yung mga, oh, may nagtatalunan, no? Napakaganda talaga mga idol, no? Kaya kung pupunta kayo ng Bolinao, try nyo rin pumunta dyan sa falls na yan. Napakaganda at napakalinaw ng tubig, no? Mag-e-enjoy talaga kayo, napakalupit. Tapos may makikita pa kayong gwapo na kalbo, yan, no? Diba? Siyempre, dahil malapit na tayo umuwi, oras na. Yan na, magbibideo-video na kami ni Mami Michelle Catanghal. Yan, oh.
Yeah, boy.
Okay, mga idol. At siyempre, ipapakita din natin si Eljan dyan, oh.
Ayan si ano. Yeah, boy.
Napakalupit, napakaganda dyan, mga idol.
Yeah, boy. Pakita kaya, pakita, oh.
Ayan na, oh. No? Kaya nga mga idol, malapit na tayo umuwi dahil oras na dyan at baka gabihin tayo sa daan mga idol.
Yeah, boy. Oh.
Yan, oh. Tignan nyo ulit yung kagandahan ng mga ano. Mga idol, napakaganda, oh, mga idol.
Yeah, boy.
Tapos may makikita pa kayong gwapo. Ayan, oh, kalbo, no? Napakalupit, oh, kalbo.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Oh, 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 nakita nyo pa yung kalbo, oh, napakalupit niya, no?
Yeah, boy. Oh.
Oo, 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 di ba? Napakalupit, napakaganda. May pa-floating-floating pa dyan.
What's up?
Tingnan nyo mabuti, ha?
Yan, dyan.
Mo, oh, napakalupit.
Si Michelle, oh.
Oo, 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 di ba? Para lang palaka na nakalutang, oh.
Ayun siya, oh. Oh, oh, galing, oh.
Lupit, napakaganda.
Aha.
Alright. At eto na, titignan na natin. Pauwi na tayo dyan, mga idol.
Yan na.
Sineset up na yung daan. Tapos yan, siyempre bago umuwi, dadaan tayo sa mga nagtitinda ng mga dry fish, mga idol, no? So, napakalupit, napakaganda. Bili tayo ng lubebe, lamang, uh, danggit, lahat, pusit. Kasi daw mura dyan, mga idol, napakaganda. Halos lahat naman is ganyan ginagawa nila. Basta uwi, bibili sila ng pasalubong or makakain pagka-uwi, di ba mga idol? May dilis, lahat-lahat na dyan mga idol. Kaya mga idol, maraming salamat sa panonood, no? Yan yung mga ano namin, yung Lumboys Family Outing twenty twenty-five.
Kami ng mga... O yan, pauwi na.
And see you sa susunod.
Magiinom na. Ay, mag-uwi na.
Maraming salamat sa panonood. Thank you.
Boss manager. Alright. <laughs> Boss manager.
Sabi ko sa'yo, makita mo yung boss. Sige, oh, pag may ano yung
Ma'am.